Sir Gary, gaano katagal na kayong kasal ng misis mo?
22, ganun. 20 years old.
Ilan na ang anak ninyo?
5 po.
Saan OFW ang misis mo? Anong bansa?
Sa Qatar po.
Mula umalis siya, regular kayo nag-uusap.
Opo.
So wala kang ka-idea na meron siyang ginagawang kalokohan. So nung nasa Qatar siya, girlfriend mo na siya.
Opo, sir. Nung nasa Qatar po siya, LDR po kami.
Long distance relationship kayo.
Opo, sir. Nagkarelasyon po kami pero nung nalaman ko po, sir, na may asawa po siya, tinigilan ko po siya.
Di ba sinabi ko sa'yo na asawa ko si Marlene, pagkatapos ng sabi mo, humingi ka ng ebidensya, binigyan kita ng picture, kaming dalawa, pagkatapos yung anak ko, ibinigay ko sa'yo.
Oo nga, nandyan na tayo.
Oo.
'Di ba? Sabi ko nga, mas naniniwala ako.
O, di alam mo pala may asawa yung tao.
Hindi ako naniniwala sa ganun dahil nga sa, siyempre, LDR nga kami. Nga, hindi nga tayo nagkakita-kita pa, di ba?
Marlene, ito ang pakiusap namin, okay? Hindi naman para parusahan ka sa ginawa mo, para naman makausap mo rin lang ang iyong asawa at ang iyong mga anak. I'm sure hinahanap ka ng mga anak mo. Tingnan natin, baka magkaroon ng magandang solusyon pa rin itong suliranin yung ito.
Nagpunta kami dito sa inyo para matanong kayo, ano na po ba ang nangyari? Ito po bang si Mrs. ay alam niyo na kung nasaan or nakausap niyo na po ba?
Hindi ko pa nakausap.
Ano sa tingin mo yung dahilan bakit itong si Mrs. ay naghanap ng iba?
Dahil sa chat po.
Chat.
Opo.
Pero kayo ba, hindi ba kayo nag-aaway?
Hindi po. Ang ganda ng usapan namin nung bago umalis. Nangako pa na ayusin yung buhay namin, pati bahay papayos.
Mm.
Yun pala, wala. Nung umuwi doon sa lalaki niya po.
Nabanggit niyo nga na itong si Dexter, yung kanyang lalaki.
Oo.
Ano ho daw yung rason niya bakit hindi ka na niya mahal?
Hindi ko alam po.
Ito bang si Mrs., hindi niyo naman ba sinasaktan? Or hindi ka naman po ba nagkaroon ng iba rin?
Hindi po. Hindi ko sinasaktan po. Kung sinasaktan, hindi umabot yung 5 anak namin.
Kamusta naman po yung pag-aalaga dito po sa mga anak mo?
Mahirap po. Kasi pati yung hanap buhay ko po, wala. Kasi pag pumapasok sila, walang mag-alaga dito sa bahay.
Mm.
Papasok lang ako tuwing Sabado at Linggo.
Ano po ba ang pinagkakabuhayan ninyo, sir?
Karpintero ako ng furniture po. Pagkatapos, pag umaga, nagtitinda ako ng pandesal, gano'n.
Yung nalaman niyo po na itong si Mrs. meron ng kachat, kinausap mo ba siya tungkol doon?
Opo.
Ano ang sabi niya?
Sabi niya, libangan ko lang yan, sabi niya, para hindi siya maboring. Pero iba na ang kutob ko. Kasi maraming nakikita yung mga anak ko na sa Facebook na kan, silang dalawa, nasa picture po.
Pero if ever po ba, sir, na kayo po ay magkaroon ng pagkakataon na makausap itong si Mrs., ano mga gusto mong sabihin sa kanya?
Pero pagbabalik, ayaw ko na. Kasi pagbabalik dito yon, pag may cellphone siya, mag-aaway naman kami.
Mm.
Kaya ayoko, pati hindi ko alam doon sa anak ko kung anong gusto nila.
Ngayon, pupunta po tayo sa barangay para po magharap-harap po kayo ni Mrs. at mapag-usapan niyo po yung problema ninyo. Okay po ba kayo doon?
Opo, okay po.
Kap, nandito kami sa inyo pong barangay para sana mapagharap po itong mag-asawa na ito na si Sir Gary Ferrer and si Ma'am Marlene Ferrer. May reklamo po kasi si Sir Gary regarding dito kay Ma'am Marlene.
Inananakit po siya kaya naghanap ako ng iba.
Kailan ka po niya sinaktan?
Nung umalis pa ako dito ng Pilipinas po, bago ako pumunta ng Qatar, nag-away po kami niyan.
Ano ho ang pinag-awayan niyo?
Hindi ko po alam sa kanya, lagi lang siyang nagagalit sa akin, wala naman ako pong ginagawa.
Hindi naman po totoo, kahit tanungin yung mga anak ko.
Lagi kami nag-aaway na, ma'am, kaya naisipan kong humanap ng iba, ma'am.
Noon pa yan, nung ilang beses nang ginawa ng naglalaki yan, madam. Tatlo pa yung anak namin.
Tatlo pa lang ang anak nyo, gumawa na siya ng hindi maganda sa inyong
Oh, ginawa niya. Oh, oh.
Pagsasama.
Pagsasama. Oh, sinundan ko pa noon sa bahay ng lalaki doon sa Bayangbang po.
pagsasama.
To amin ko nasaktan ko noon. Kasi sinong lalaking di magagalit eh. Susundin mo sa bahay ng lalaki. Pero nung umalis siya, hindi ko sinaktan kahit tanungin yung mga anak niya.
Ay, bakit niya ginawa niyong ganun sa'yo?
Hindi ko alam po. Hindi ko naman sila napapabayan. Hindi sila nagugutom.
Kasi
Anong trabaho mo?
Furniture po.
Ay, furniture. Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung pagtatrabaho mo.
Opo, tuloy-tuloy po.
Bakit mo pa siya pinayagang mag-abroad?
Sabi niya, parang maganda yung buhay ng kinabukasan ng anak niya.
O, tama yon.
Gagawin ko pati yung bahay natin, paggagawa niya. Pag uwi na ako, paayos natin yung bahay, yung pala, ibang inuwian.
Nung dumating siya sa Pilipinas, hindi na umuwi sa iyo.
Hindi po.
Iba na ang inuwian.
O, iba po inuwian.
Bakit mo ginawa yan?
ginawa ko po yan, Kapitan, na naghanap po ako ng iba kasi nananakit po siya. Mula nang isa pa lang po yung anak namin.
Ano ho yung dahilan niya, ma'am? Bakit sinasaktan ka niya?
Hindi ko po alam kasi lagi siyang umiinom noon.
Etong si Dexter, paano mo nakilala?
Sa Facebook lang po.
Gaano tumagal yung relasyon niyo?
Isang taon lang po.
Bakit naisipan mo na kay Dexter umuwi?
Kasi po, napamahal na po ako sa kanya kaya siya po yung pinuntahan ko po.
Nasabi mo na napamahal ka na kay Dexter. Ngayon, ano sa tingin mo yung meron si Dexter na wala si mister mo?
Pagmamahal po. Hindi ko po naano sa kanya yung pagmamahal na hinahanap ko po.
Ma'am, nakalibang anak kayo, ma'am, wala pa rin pagmamahal yun.
Sinasaktan niya po kasi ako eh, ma'am eh.
Paano po ba yung pagmamahal, ma'am, na gusto ninyo?
Limang anak?
Na hindi po ako sinasaktan.
Nagbubugbog po yan eh. Kaya po kung naisipan ko pong ano, nakipagrelasyon sa iba.
Pero hanggang ngayon po ba, ma'am, kayo pa rin ni Dexter?
Wala na po.
Nung sa Manila siya, ito, opo, dinala po sa, pumunta sila, sabi niya magsisimba sila.
Ito yung boss mo.
Yung pala, pupunta sa yung pinagtatrabaho ng lalaki, kasama nito.
Sino nagsabi sa'yo? Sino nagsabi sa'yo?
Siya, nag-aalik pa kayo, pinatay mo yung ilaw.
Totoo ba, Be, na sinama ka ni Mama para makipagkita doon kay Dexter?
Kumadwa.
Opo. Sa mga anak niyo po ba, sir, may nagkwento rin tungkol doon sa...
Oo, silang dalawa.
Sino po?
Sila, itong dalawa.
Ah, kasama silang dalawa.
Oo. Hindi, ito yung kasama, pero yung isa, nakikita yung mama niya, nakakabidyo ko si Dexter.
Nakikita mo si Mama, naka-video call. Oh. Sabi mo, ma'am, wala na kayo ni Dexter.
Wala na po kami. Mula ng April 23 po.
Eh, bakit po sinasabi na itong mga anak mo na magka-video call pa kayo?
Madali lang sabi.
Hindi po yan totoo, ma'am.
So, papalabasin po ba ninyo na itong mga anak ninyo sinungaling?
Hindi ko po alam sa kanila. Baka sinabihan ng tatay nila siguro na magganyan siya.
Merong mga ano ma, witness, anak mo pa mismo na nagsasabi, itong isa sinama mo pa doon sa kabit mo. Paano mo ngayon yan didepensahan?
Sinama ko po sila sa ano, sa Luneta Park, ma'am.
Sino kasama niyo sa Luneta Park?
Wala po kami lang po. Tinatakot lang siguro itong tatay niya na magsalitang ganyan.
Paano niyo po nasabi na itinatakot yung mga anak mo?
Ginagawa niya yan mula ng ano, nandun ako sa Qatar.
Pero ngayon, ma'am, nakikita mo na itong mga anak mo. Oo, umamin ka na rin sa kasalanan mo kay Sir Gary. Ngayon, anong gusto mo sabihin kay Sir Gary?
Wala po akong ano, sabihin sa kanya.
Eh, paano kung magsasampa ng kaso si Sir Gary at ipapakulong ka?
Bahala na po siya sa kung anong gagawin niya sa akin.
Ito yung picture pa, oh. Oh.
May picture pa po kayo, ma'am, na naghahalikan kayo.
Kapitan, kailan pa yung picture na ano yan?
Sino ho ito?
Anong April yun? Nung April 17.
Ito po ba si Dexter?
April 17.
Oh.
Opo, ma'am.
Hello, Shen.
Hintay.
Yung kinikwento ng mga bata, sabihin mo dito.
Ano ho yung kinikwento sa inyo netong dalawang anak po ni Sir Gary at Ma'am Marlene?
Na nakakausap po si Dexter ni Mama. Video call po niya.
Ikaw ba nakikita mo rin, naka-video call ni mama mo itong si Dexter?
Minsan po, oo.
Pero sa tingin mo, anong buwan yon yung nakita mo magka-video call sila?
July po yan, July.
July. Sabi mo, ma'am, wala na kayo noong April. Bakit magka-video call pa kayo ng July?
Wala na po kami yan, Dexter na yan.
Hindi nyo ba matawagan ngayon si Dexter?
Wala po, nakablock na po ako sa kanya.
Sinungaling kayo, napakasinungaling mo. Pag amin yun.
Ang sabi mo, Marlene, April 23, wala na kayo ni Dexter. Ang sabi ng manugang mo, nung last month, July, ka-video call mo pa siya.
Minsan ko lang na video call yan.
Nagpaalam lang siya sa akin.
Ano ho ang last na pag-uusap niyo?
Sabi niya ano, tigilan mo na ako.
So, ganito ma'am, since kasi sa aming programa, gusto namin na magkaayos ang magpapamilya. Lalo na tingnan mo yung mga anak mo, ang liliit pa. Pero syempre, nakadepende yan kay Sir Gary. Ngayon, umamin naman na sir si ma'am sa kasalanan na ginawa niya.
Depende sa anak ko kung tatanggapin. Kung ako ayos lang, kasi yung mga anak ko.
Tatanggapin mo sila alang-alang sa mga anak mo.
Po.
Kung papayag siyang pupunta sa'yo,
Kung
Babalik.
babalik.
babalik ako. Pagbabalik sa akin, sana wag mag-awag ng cellphone.
Ayoko na po nga makipagbalikan sa kanya. Kasi pag bumalik pa ako sa kanya, baka ano pong gawin niya sa akin.
Bakit po ayaw niyo na bigla na makipagbalikan kay sir?
Ayoko po.
Anti
Nananakit po siya yan. Ayoko pong ano.
Gilbert. Gilbert. Anong, nung bago umalis si mama mo, sinaktan ko si mama mo.
Aneng mo, ya si papa mo sasakitan ti mama.
Hindi ho kaya ma'am gumagawa ka na lang ng alibay nang sa ganun eh hindi mo na makasama itong si sir.
Akin na mura ang iba Gilbert, sasakitan da. Ah.
May lasya.
Ya, sinasakitan ko. Lalo sige inang ina nyo.
Nasama latan.
Akin na lang si akin na siya di nyo dyan.
Oo nga.
Nansama latan ng tibaba kay.
Ano na saman?
May malis kayo, kulbay tungtungan, kulbay tungtungan yo.
Hindi nyo dyan. Gabayan ako lang.
At takikiki, sinabay dala ba, ayos siya ay.
Sinasaktan mo ako, kinukulang mo ako sa bahay!
Paano kita ikukulong
Ayaw ko ang grabe niya. Hindi niya
yung bahay namin upan, paano kita ikukulong?
Kinukulang mo ako!
aasawain niya ako.
Kukuha ka pa ng kuryente, kinukuryente mo pa ako doon sa bahay! Paano ako makakain sa'yo?
Sige, labas mo yung nasa loob mo, agay.
Tapos ngayon, ididil mo ako dito! Lalaki ako!
Pero pag nakaraan, jim kita.
Paano agamak mo?
Ha? Oo. Laki talim po kay.
Ay, kaya naman pa kay Gilbert.
Nakita mo kanina yung reaksyon ng dalawang anak mo umiiyak. Ngayon, hindi pa pwede na kayo ay magkaayos alang-alang na lang sa anak nyo.
Oo, oo nga. Ayusin mo yung ano, pamilya mo.
Ayoko po talaga, ma'am.
So, anong balak mo sa mga anak mo, ate?
Magtatrabaho po ako para sa kanila. Kaya suportahin ko na lang po sila.
Ngayon, ma'am, kung mapagdidesisyonan ni sir na ikaw ay sasampahan ng kaso, makukulong ka ho dahil meron pong mga ebidensya. Kaya kung ako po sa inyo, isinasuggest ko na lang, kausapin niyo po si Sir Gary.
Ura-urada ang ano, makukulong ka kagad.
Pag-usapan niyo po yung tungkol po sa mga anak niyo bilang magulang po. Hindi na ho kayo bata. Nasa edad na po kayo.
Gumawa ho kayo ng 5 anak, sana pag-usapan nyo rin po yan, pagdesisyonan nyo kung ano yung dapat para sa mga anak mo, yung future ho ng anak nyo, hindi ho future ninyong mag-asawa. Future na lang po ng anak nyo, ma'am, ang pag-usapan nyo.
Mag-abroad po ako para sa mga bata. Yung sahod ko po, ibibigay ko po sa kanila.
Directly.
Opo. Hindi na po ako kung anong gagawa ng ano, mga lalaki.
Sir Gary, okay lang po ba sa inyo yun?
Oo. Pero pag nasa labas yan, ayaw, gagawin gagawa yan, magchat-chat yan. Madali lang sabihin na wala sila pero hindi na kayo.
So ayaw nyo na po siya pag-abroadin?
Hindi na po.
Oo.
Gusto ko na i-block yan, madam. Pag gusto niya, kundi dito na lang sa bahay, pag alang-alang lang sa bata, oh.
Ayaw kong tumira sa bahay mo.
Eh paano man pag doon ka na lang sa bahay ni nanay?
Pwede rin po.
Pero sasama mo yung mga anak mo.
Sige po. Eh, paano po kami mabubuhay? Wala po akong trabaho.
Eh susuportahan ka ho ni sir.
Sino po? Eh, hindi po yan magbibigay. Noon pa man, hindi siya nagbibigay sa akin. Hindi siya nagbibigay ng pera yan. Nakikilabada ako dyan sa mga tao.
Posible.
Dito, naglalabada rin, ma'am,
Walang asawa.
Nakikilabada ako dito.
dito.
Na, automatic yan. Siyempre mag-asawa yan, magtulungan.
Para may
Magtulungan.
Oh.
mabaon lang yung mga anak niya.
Okay lang po ba, sir, na yung mga past na nangyari, ma'am, sir, yung mga nangyari noong nakaraan, kakalimutan na ninyo, magsisimula kayo ng panibagong buhay ngayon?
Nakaraan.
Oo, pwede po.
Kayo, ma'am, okay po ba kayo doon?
Paalang-alang lang sa mga bata.
Kung ayaw mo kong paalisin, paano ko sila mabubuhay ang mga anak mo?
Mabubuhay kayo kahit hindi ka umalis dito.
Eh, pangako
Kulang pa din.
Oo, opo.
mo yan.
Pangako yan. Kailan pa kayo nagutom nung lima pa yung anak natin?
So ngayon, gagawa tayo ng kasulatan tungkol doon ho sa mga pangako ninyo sa isa't isa. Okay lang po ba sa inyo yon?
Opo po.
Opo, ma'am.
Ngayon kasi binigyan natin sila ng pagkakataon na makapag-usap privately. So pwede po ba pakibasa po sa amin kung ano po yung kanilang napagkasunduan?
Yes po. Ito yung kasunduan nilang dalawa ni Marlene sa Kasigari na mag-asawa na ako ay may planong bumalik pa sa ibang bansa at kung anong masusildo ko ay kalahati po ang ibibigay ko kay Gary Ferrer na asawa ko para may pagsustento ako sa mga anak ko at sa komunikasyon naming pamilya ay hindi ko ibablock para may komunikasyon kaming pamilya.
At lahat na ipinangangako ko kung ito aking tutuparin. Itong pinirman natin, Madam Marlene, dapat ito susunod ka dito sa pinirman mo ito. Ganyan din ang kwan, naintindihan mo naman yung sinabi ni pinirman ni Marlene at pinirman mo, dapat naintindihan mo yan, ano?
Ano po ang maipapayo niyo po sa kanilang mag-asawa, Kap, una po kay Sir Gary?
Oo. Oh, itong pinirman mong ito, dapat kung alimbawa, sana magkasundo na kayong dalawa. Na masasabi ko dito, sana alagaan nyo yung mga pamilya nyo, gawin yung tama para sa ganun ay lalaki sila na maganda ang kinabukasan nila. Oh, ganyan mo din, Marlene, ah. Oh, yung kwan, ibigay mo yung sustento sa mga anak mo para sa ganun ay mabigay mo yung tamang obligasyon sa mga anak mo. Yan lang ang maipapayo ko sa inyong dalawa. Ah?
Maraming salamat po, Sir Idol Tulfo. Nagkaroon kami ng kasunduan ng asawa ko po. Alang-alang lang po sa mga anak namin.